Hi guys, uh, magandang uh, umaga po sa lahat, lalo-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay magbibigay lamang ako ng advice regarding po sa mga nag-comment sa ating uh, video, no, sa ating mga previous video uh, regarding po sa license. Bakit daw uh, may mali or uh, bakit daw po eh, minsan mali-mali yung uh, kanilang uh, license. So maya-maya mga five nine ay uh, explain po natin pagkatapos lamang po nitong aking intro. So yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, inayaan po kita na mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa aking uh, YouTube channel. So ito nga pala si RobertCD Vlogs mga five nine, nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report. At siyempre mga five nine ay sa mga usapin regarding sa security guard. Okay? So ngayon mga five nine ay magbigay lamang ako ng advice regarding nga po sa mga nag-comment sa atin na meron daw po mga mali-mali sa kanilang mga license or mayroong mga error sa kanilang license, no? So lalong-lalo po sa mga non-appearance or uh, nagpapalakad lamang ng kanilang license. Okay? Sa mga non-appearance po ay uh, minsan hindi po talaga maiwasan na nagkaroon ng error. Yun, yan po ang tinatawag mga five nine na human error, no? So minsan po uh, mali po ang mga details sa license na madalas nga po kinukomplain ng ating mga five nine. So ngayon mga five nine, halimbawa ang license po ninyo ay mali ang inyong birthday. Halimbawa ang birthday po ninyo is December twenty, uh, twenty twenty-four, tapos ang nakalagay po is December twenty-one, twenty twenty-four. So minsan po ang uh, middle initial ay mali po ang uh, letra or ang spelling, no, sa middle initial. Halimbawa, Tomas, uh, instead na S, ang nailagay po ay Z. So and then ang iba naman po ay uh, minsan po mali po yung address or spelling ng uh, pangalan ng address. Halimbawa, uh, Barangay Camp Crame. So ang nilagay po sa Crame is letter K, no? Ba- Barangay Camp Crame. So instead ng letter C, letter K po ang nilagay. So kung mga ganyan lamang po ang mga uh, mali or uh, mga error sa inyong license, ay uh, pwede na po natin yan i-consider, no? Unless talagang malaki yung problema. Halimbawa, ang uh, apelyido po ninyo or yung first name po ninyo ay yung, yung po yung nagka-problema o talagang mali. Then, uh, halimbawa yung picture, no? Mali yung na-attach na picture doon sa license nyo. So, yun po talaga ay dapat po natin i-complain. Pero yung mga binabanggit ko po kanina na mga uh, maliliit lamang or mild lamang na mga, kumbaga, eh, mga problema, no? So, pwede na po natin bigyan yun ng konsiderasyon. Dahil nga po ngayon, mga five nine, sa totoo lang po, sa hirap po ngayon, ng uh, proseso, sa tagal po ng proseso, ay talagang uh, pahirapan ang uh, license, matagal po talaga. Lalong-lalo na po yung mga non-appearance. Okay? Or uh, yung mga nagpapalakad lamang na malalayong lugar, no? Kasi hindi nga po yan minsan maiwasan yung tinatawag natin na human error. Kasi siyempre, kahit nga sa pagta-type, no, mga five nine, ay minsan nagkakamali. So, mga five nine, ilang beses ko na po yan na-experience dahil ako po ay hindi po ako nag, uh, non-appearance. Lagi po akong captured, no? So, kahit mga five nine sa captured or ikaw mismo ang uh, magpa-capture doon sa Camp Crame, minsan nagkakamali din po, lalo na lalo na kung hindi malinaw ang pagkasulat po ninyo, minsan doon sa details, no, ng, uh, doon sa papers mo, or kahit sabihin natin malinaw, ay minsan po, no, sa pagta-type talaga nagkakaroon sila ng problema. So, dalawang beses ko na po yan mga five nine, no, real talk lang tayo dyan, dalawang beses ko na po yan na-experience na nagkaroon po ng mali doon sa spelling ng aking uh, license, doon sa mga details ng license ko. So, yung address ko po ay mali, no? At uh, yung birthday ko po ay mali din po. Pero araw lamang ang uh, may mali po doon, no? So, kinonsider ko na po yon. The next uh, renew po ninyo, so doon nyo, doon nyo na po i-correct, no? Or uh, doon nyo na po ipaayos. Kasi nga po mga five nine, sa totoo lang ngayon, sa hirap po talaga ngayon ng proseso, marami po mga five nine ang napipeke or uh, namimiki ng license. So, yan mga five nine, no? I-advise ko rin sa inyo, sana po ay uh, kung uh, just in case na may plano kayo magpalakad or uh, magpaayos ng inyong license, no? Lalo lang yung malalayo o nasa probinsya. So make sure mga five nine na meron kayong kakilalang tao or talagang inyong mapagkatiwalaan na talagang hindi kayo mapeke, no, sa license. Kasi sayang po yung uh, pera natin, yung uh, ibabayad po natin, no? So marami pong mamimeke ngayon mga five nine. So kaya kailangan ay uh, meron kayong mga kilala na legit na mga training center or mga training center na accredited ng SOSIA, no? So meron po nag-comment sa previous video natin na talagang napeke po siya sa license niya. So nagbayad siya ng mahal, tapos sa uh, pagdating po ng license niya ay peke, no? Kumbaga eh, yun nga, mapapansin mo naman talaga kapag uh, peke yung license dahil uh, makikita mo talaga yung itsura, magkakaiba compare dun sa talagang uh, original. Okay? So yun lang mga five nine, no? So yun mga five nine, yung mga maliliit na sinasabi natin kanina na mga mali, no? Na pwede naman natin i-consider na hindi naman gaano apektado yung license natin unless eh, willing kayo na maghantay ulit, no, ng uh, matagal. Kasi nga po kung uh, magpa-reprint tayo ng ating license, so para na rin po tayong uh, nagpapanibago, no? So sa, sa ganun po yung uh, proseso. Kasi babalik po yan doon, no? Siyempre papile ulit po yan. So parang panibago po tayo, no? So magtatagal po tayo at mag-aantay na po tayo ng matagal. So yun po yung ina-advise ko sa inyo, no, mga five nine, kung meron kayo na experience na ganyan. So kung pwede natin sa tingin po ninyo na kaya ninyong i-considered or hindi naman gaano apektado ang uh, regarding sa license ninyo, so mas mainam po mga five nine na bigyan na natin ng konsiderasyon. And uh, then uh, the next uh, renew po ninyo, doon po ninyo ipa-correct yung mga maliliit na problema na yan. Okay? So yun lang mga five nine, sana ay kahit papano ay nabigyan ko kayo ng konting uh, advice regarding nga po sa license, no? Sa mga naglalo na lang po yung mga nagko-comment sa atin na mayroong mali-mali sa kanilang lisensya. So sana po ay uh, kahit papano ay nalinawan po kayo. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and of course mag-comment po sa ating uh, comment section at siyempre mag-subscribe po sa aking uh, munting channel. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all. Merry Christmas po sa lahat.